Walang shortlist ang Malacañang ng mga posibleng maitalagang kalihim ng Education Department kapalit ni Vice President Sara Duterte na nagbitiw sa tungkulin. Gusto ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na isa-isang busisiin ang kwalipikasyon at personalidad ng itatalaga niya sa DepEd. Yan ang sentro ng balita ni Kenneth Paciente.
Pinag-iisipan pang mabuti ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kung sino ang itatalagang kalihim ng edukasyon. Ayon sa punong ehekutibo, kailangan pa niya ng karagdagang oras bago magdesisyon ng kanyang itatalaga sa posisyon. Hindi kasi anya ito basta-basta at kailangan pag-aralang mabuti kung ano ang katangian ng mamumuno sa departamento.
We have to see really what the DepEd needs. Of course, there are many calls for the new secretary to be an educator. There are many calls for the new secretary to be an administrator. There are new calls to be a historical professor for all of these. And they're all valid concerns. That's what education is all about.
Dagdag pa niya na dapat ay isang individual na naiintindihan ang pagiging isang edukador ang mangangasiwa sa DepEd. Marami na raw nasilip na curriculum vitae ang Pangulo para sa posibleng humalili kay VP Sara. Pero hanap niya ay isang individual na magiging epektibo at kayang mapaunlad ang malaking ahensya gaya ng DepEd, gayon din ang educational standard ng bansa.
Lagi naman natin tinitignan ang mga test score natin. We have to bring up the test scores. We all know that. So you need an educator who understands how to help the students, how to help the teachers. Number one. So there are many people who understand that, who are experts really in the educational sector. But then how do you achieve that? That requires a very good hand on the tiller of the DepEd who can manage it properly, who understands the bureaucracy, who understands how to use a budget properly.
Wala rin anyang itinakdang shortlist para sa posisyon at tinitingnang mabuti ang lahat ng posibleng italaga rito para sa ikabubuti hindi lamang ng ahensya kundi pati ng mga guro at estudyante.
Mahirap ang trabaho ng DepEd. Kaya that's why we have to thank Inday Sara for really the effort that she put in. There's a great deal more work to be done, and we'll find the right person to do it. Yun, sa madaling sabi, oo, nahirapan ako pumili. Dahil napakakomplikado ng trabaho ng DepEd. Okay?
Matatandaang noong nakaraang linggo nang magbitiw bilang kalihim ng edukasyon at co-vice chairperson ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC si VP Sara. Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.